Isa pa pong residente ng Barangay Santa Lucia, Purok Dos ang ating makakapanayam. Ate, ano po pangalan nyo?
Elma Asuncion po.
Ano po ang masasabi ninyo doon sa panukala ng isang kongresista na nais niyang ibalik ang NFA rice sa mga palengke?
Ay kung magagawa po ng kongresista po yan, ay malaking tulong po para sa aming mahihirap na ibalik po niya ang NFA sa kagaya po namin na mahirap na walang kakayahan na bumili ng mahal na bigas. Kung minsan po, minsan na lang po kami nagsasaing, dalawang beses, ganun na lang po.
Kaya, magkano po ba ang bili ninyo ng bigas sa palengke?
Ang pinakamababa po na nakukunan po namin sa palengke, 50, pataas meron pa pong 58, 56, ganun po. Eh kung minsan po, meron po kami nakikitang 49, 48, kaya lang po durog. Kaya po kung minsan doon na lang po kami sa medyo mas mataas ng konti. Dahil kasi pag durog po kasi, hindi mo matatansya yung pagluluto po dahil basa, ganun po yung pagluluto. Kaya mas mabuti po talaga na maibalik po ang NFA.
Kaya, natatandaan niyo po ba kailan kayo huling nakabili ng NFA rice?
Nung matagal na rin po yun. Yun din po ang pinagtakahan din po kasi namin bakit nahinto po yun kasi kung minsan po kasi bumibili po kami ng 10 kilo, 15 kilo dahil kasi sa mababang presyo. Sa ngayon po kung minsan, kung meron lang po kaming makuha na 250, ganun, binibili na lang po namin kung minsan ng 3 kilo, ganun. Pinagkakasya lang po namin. Hindi po kagaya noon na may NFA. Labis-labis po na tatlong beses po kaming kakain dahil sa mura po siya talaga.
Nakasaad po kasi doon sa ipinatupad na batas, mga ilang taon na nakalilipas, yung rice tariffication law na pinapayagan na po mag-angkat ang mga pribadong negosyante ng bigas mula sa ibang bansa papasok dito sa Pilipinas para itinda sa palengke natin.
Sa Opo.
Ngunit kasabay po noon ay hindi na po pinapayagan ang NFA na magbenta ng bigas sa palengke. Pang-relief na lamang yung bibilihing palay sa mga magsasaka. Kaya mula noon, nawala na po ang NFA rice sa ating mga palengke. Kaya kasabay rin po nung panukala na ibalik ang NFA rice sa ating palengke, ay nais rin po nung kongresista Na buwagin na o ibasura na itong rice tariffication law. Ano po masasabi ninyo doon?
Eh, mas maganda po kung maibasura po yun dahil kasi po marami pong nangangailangan talaga ngayon ng murang bigas. Yun po ang totoo dahil kasi nakuhanan po kasi namin lahat po ng mga kagaya po namin umaangal na po sa presyo ng bigas ngayon. Kaya natutuwa po kami sa kongresistang yan kung maibabalik po niya ang pagtitinda ng NFA.
Ayan. Maraming salamat, ate.
Opo.